Purr-fect cuddles. Yan po ang hatid ng ilang pusa sa mga customer ng isang cafe sa Los Angeles, California. At ang target, alisin ang stress ng mga residenteng apektado ng mapaminsalang wildfire. Ating saksihan.
Sa gitna ng malawakang wildfire sa Los Angeles, California sa Amerika, kasama sa mga sinagip ang mga hayop. Kabilang sa kanila ang daan-daang aso at pusa na naiwan ng mga residenteng lumikas. May mga inilikas ding kabayo at alpaka. Tulong-tulong ang mga animal rescuer at iba pang mga volunteer sa paglikas, paggamot at pag-aalaga ng mga apektadong hayop. Pero sa isang cafe sa LA, mga hayop naman ang kumakalinga sa mga residenteng stressed sa insidente. Sino ba naman ang hindi kakalma sa cute at malalambing na pusa? Yakap dito, pa-cute doon. Talagang tanggal stress ang sino mang nakikipaglaro sa kanila. Ayon sa may-ari ng Cat Cafe, marami kasi ang emotionally and mentally affected dahil sa malawakang sunog. Alam daw nilang makatutulong ang 15-minute cuddle sessions kasama ang mga pusa para makapag-distress ang kanilang customers. At ang mga possum na pusa roon, rescued animals din pala sa mga shelter na tinutulungan nilang makahanap ng forever home. Kabilang nga sa mga naka-experience ng perfect cat cuddles, ang Pinay at sparkle artist na si Pam Prinster na nagbabakasyon daw sa Amerika kasama ang kaibigan nang mangyari ang wildfire.
Everyone needs to de-stress right now with everything going on.
Everyone.
Just like cuddle some kitties.
Yeah. Yeah, it's just I think it's very intense times. So definitely to caress kitties <laughs> is the very good solution, I would say right now.
Yeah.
Para sa GMA Integrated News, ako si Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.